Undisputed Super Middleweight Champion Canelo Alvarez vs Jaime Munguia. Kasado na ang laban sa May 4. Nakataya ang Undisputed Super Middleweight title ni Canelo. Marami ang nagsasabi na dapat si interim WBC Super Middleweight Champion David Benavidez na lang ang nilabanan ni Canelo. Pero si Jaime Munguia ang next fight na nakasaad sa kontrata na pinirmahan ni Canelo under ng PBC. Hawak din ng Golden Boy Promotion si Jaime Munguia. Ito na ang huling laban ni Canelo na pinirmahan niya under ng PBC. Una si Jermell Charlo, pangalawa naman si Jaime Munguia. May kartada si Jaime Munguia na 43 wins with 34 knockout at walang talo. Samantalang si Canelo naman ay may kartada na 60 wins with 39 knockout at may dalawang talo. Kahit na mas marami ang naging laban ni Munguia kaysa kay David Benavidez, mas dekalibreng kalaban pa rin si David Benavidez kaysa kay Jaime Munguia. At isa pa, mas dekalibre din ang mga nakalaban ni David Benavidez kaysa kay Jaime Munguia. Tinalo ni David Benavidez si Anthony Dirrell na former champion at nakuha niya ang WBC Super Middleweight title. Tinalo din niya si Caleb Plant na former IBF Super Middleweight Champion. At tinalo din niya si Demetrius Andrade na former WBO Middleweight Champion. At legitimate super middleweight talaga si David Benavidez kumpara kay Jaime Munguia. At ito rin ang hiling ng mga boxing fans na si David Benavidez na lang ang labanan ni Canelo. Samantalang si Jaime Munguia naman, bukod tanging si John Ryder pa lang ang mas kilalang pangalan na nakalaban niya. So kakailanganin pa rin ni Munguia ng 7 panalo para mapantayan ang record ni Floyd Mayweather Jr. At 8 naman para mabura ang record ni Mayweather. Pero hindi madaling kalaban si Canelo at matigas talaga ang panga ni Canelo. Wala pang nakakapagpabagsak kay Canelo kaya matinding misyon talaga ang kakailanganin ni Munguia. At kailangan niya talagang paghandaan ng mabuti ang laban kay Canelo para matalo niya si Canelo. Pero malabo talaga na ma-knockout niya si Canelo. Kaya ang pag-asa talaga ni Munguia dito ay daanin sa punto si Canelo. Kaya abangan natin ang laban nila sa May 4. Gaganapin ang laban nila sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Sa kabilang banda naman, Unified Welterweight Champion Terence Crawford will reportedly be vacating his WBC welterweight title soon, moving up to 154, and interim champ Mario Barrios will be elevated and then face IBF champ Haron Boots Ennis in a unification fight in 2024. So posibleng ma-elevate na si interim WBC welterweight champion Mario Barrios from interim champion to full champion status. At inaasahan na si IBF welterweight champion Haron Ennis ang makakalaban ni Mario Barrios para sa isang unification. So ibig sabihin, ang mananalo sa kanila mahahawakan ang dalawa sa apat na titulo sa welterweight division. Pero lalabas na isang heavy underdog dito si Mario Barrios dahil inaasahan na ng karamihan na magiging easy undisputed champion si Jaron Ennis sa welterweight division. Kaya unti-unti nang ibinabakante ni Crawford ang mga titulo niya sa 147 pounds welterweight division dahil aakyat na siya sa 154 pounds sa super welterweight division. Balitang balita na si WBA Super Welterweight Champion Israil Madrimov ang next fight ni Terence Crawford. So kung maipanalo ni Crawford ang laban niya, asahan na natin na bakante na ang tatlong titulong hawak niya sa welterweight division, ang WBC, WBO at Super WBA. At pwedeng ma-elevate si Eimantas Stanionis from regular champion to super champion status sa welterweight division. So ang bakante na lang ay ang WBO. So kung ibabakante na ni Crawford ang tatlong titulong hawak niya, sa IBF tinanggalan na si Crawford ng titulo. Na-elevate na si Jaron Ennis from interim champion to full champion status. Pagdating sa WBC, hawak ni Mario Barrios ang interim WBC welterweight title. Kung ibabakante na ni Crawford ang titulo, ma-elevate si Barrios from interim champion to full champion status. Pagdating sa WBA, hawak ni Eimantas Stanionis ang regular WBA welterweight title. Kung ibabakante naman ni Crawford ang titulo, ma-elevate si Stanionis from regular champion to super champion status. At sa WBO naman, kung ibabakante na ni Crawford ang titulo, paglalabanan naman ng number 1 at number 2 sa rankings ng WBO sa welterweight division.